Next opponent natin mga lods. Kakasan na naman to. Eh.
Five moves.
Intradama mga lods ha, intradama. Nag-iipon na naman tayo. Pambili ng eroplano. Eh mga lodi, lima-lima lang. Sa mga Visayas mga lods at saka Mindanao, Luzon board ang gamit natin. Sa kanan yung ano natin yung sa kanan yung cross natin na mataas, mahabang diagonal. Baka magtaka kayo eh.
Atras ka muna. Lima-lima lang, Kernel. Yan. Major na, nakatayo lang. Alam na daw.
<laughs>
No, no, no.
Lima. Oh, si Berto daw.
Alam mo na?
Si Berto.
Grabe ka naman.
Siya muna.
R, ah, decline, nag-decline mga lods, atras. So dito tayo sa ano, sa pangalawa, nag-decline, di kaya. Hindi niya kaya, hindi. Load, nagloading tong una, pangalawa natin mga lods. So dito tayo sa ano, first opponent. Okay mga lods.
Makadama lang yung blue.
Opya. Pasok pa rin tayo dito. Pasukan natin. Hoy! Hoy! Nako, magaling. Alam na talaga mga lods. Andito tayo mabukya na naman. Tayo. Mga lods ha.
Ay, pagpustahan ako. Ay, pagpustahan ako. Lima pa.
Yan mga lods. Tayo.
Hindi na kayang pigilin to eh.
Yan mga lodi.
Tama kaya. Kasi eh, di sa
Yan mga lods. Dito tayo tumagal ha. Either magpapatres siya o ano.
Kahit na sa sentro, ito, pupunta na ng sentro to.
Yan na, naunahan na ni Master. Mukhang
No, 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 no.
Master to Master.
Oy, may pulis oh. Kain tatlo nga.
Try tayo mga lods. Isa.
Tatawid na nga yung Mauna na isa eh.
Martes, Miyerkules. Lods. Magkada tayo. two versus one. Intradama lang blue mga lods ha.
Paano makakatawid yan?
Intradama tayo mga lods, intradama.
Tama nga yung pula. Eh,
Dama, arangkada tayo, arangkada tayo papunta sa kanya. Kung makadama tayo.
Pipigilin mo pa ba yan?
Parang hapon. Magbantay ako man niya, may
Dama mga lods, dama.
Oh, next na, next.
Mamadali ito.
Hindi matamang trenta.
Dit na lang magkatalo.
Wala na tala, wala.
Kaya kailangan mo ng kasabot.
Hindi, hindi, sana yun. Piki yun sana. Pero tinalo ko sa
Wala motor ha, oy!
Talo, boss, talo.
Wala motor!
Talo, talo. Suko, suko mga lods, ha. Suko, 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 suko.
Balik, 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 balik.
Tagumpay! <laughs>